Hiniling ni outgoing Marinduque Representative Lord Allan J. Velasco sa Commission on Elections, COMELEC, ang isang manual recount ng boto sa kanilang lalawigan matapos siyang matalo sa pagkagobernador ng four hundred boto kay Governor-elect Mel Go. Ayon kay Velasco, hindi siya kampante sa kasalukuyang random manual audit dahil limitado lamang ang saklaw nito. Iminungkahi niyang ang buong lalawigan ng Marinduque ang gawing pilot area para sa mas malawakang manual recount upang masubok ang integridad ng automated election system. Binigyang diin niya na ang apela ay hindi lamang para sa kanyang sarili, kundi para sa lahat ng Pilipinong nagnanais ng malinis at mapagkakatiwalaang halalan. Nanindigan si Velasco na dapat ipakita ng sistema ang one hundred percent na katumpakan upang makuha ang tiwala ng publiko.
Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.